Ano ang mga naging uh, kapansanan mo nung naaksidente?
Mga gasgas po.
Gas-
By payong po kasi ako sa likod. Kung wala po yung payong sa likod, hindi ko po alam kung ano nangyari sa akin. Doon po lang.
payong?
Opo.
Anong klaseng payong? Yung payong, yung malalaking payong?
Yung mahaba po. Opo, yung malalaki.
Okay.
Tinali ko po, tapos nilagay ko po dito sa likod. Doon po lahat o yung impact ng para sa katawan ko.
Oo.
Doon po lahat tumama. Yung, sa, yung payong po ang nasira.
I love payong. So, nakamotor si Sir Chris at habang binabaybay nga niya yung karsada, Pasay area, na hit and run siya, nawalan na kayo ng malay, tama ba?
Sa Pasay po yan.
Hindi niyo na nakita yung kung ano yung...
Yung, opo, yung mabilis po. Mabilis po yung pangyayari, ma'am. Parang kidlat lang po yung pagkabangga po sa akin na tumilapon po ako ng malayo po yung pinaggulungan ko eh.
Oo. Mm-mm. Diyos ko, oo.
Tapos yung motor ko po, ma'am, napakalayo rin po ng sa akin, ilang metro po eh.
So, ibig sabihin, malakas yung pagkakatama sa'yo.
Yes po.
Okay. Hindi mo na nakita kung anong klaseng sasakyan, S U V, kotse, truck, ganun.
Motor po. Big bike.
Ah, motor din!
Big bike po.
A big bike. Okay, that should not be difficult na mahanap, ano? Pero nai-report nyo na ito sa kapulisan at, uh,
Yes po. Sa ano po, sa Vehicle Traffic Investigation Section sa Pasay City po.
oo, sa Pasay. Okay. Yung ito kasi halos dalawang buwan na ang nakalipas, ano? Nag-request na kayo ng C C T V footage doon sa area.
Opo. Ang
Meron daw bang C C T V doon sa lugar?
ang ano po sa amin ni Sir Agas, supervisor po ng police na ano po.
Ah, doon sa investigating unit.
Opo.
Okay. Mm-mm.
Ang sabi po sa akin na ano, pag dumaan daw po ako sa lugar, tignan-tignan ko daw po kung may mga C C T V, ano, C C T V pa yung lugar.
Mm-mm. Mm-hmm.
Eh, syempre po, sa part, ayun nga po eh.
Sandali lang, bakit ikaw pa ang inutusan? <laughs> Hindi ba dapat yung kapulisan at ang mga investigador ang gumawa nun?
Yes po.
Unang-una, pag sa pang-investigasyon na ganyan, syempre, ang inaasahan natin is yung merong responsibilidad at authority. Kasi ikaw, kahit na pumunta ka doon at magtitingin ka, wala ka namang karapatan eh na manghingi ng footage sa kanila.
Yes po.
Kailangan, syempre, daanin sa proseso, di ba?
Yes po.
Na-aksidente ka na nga eh. Ano nangyari sa'yo? Okay ka na ba?
Opo, nakakapasok na po ako sa ngayon.
Nakakapasok ka na. Ano ba ang gina, ano bang oras ito nangyari? Saan ka nang galing?
ten sa ano po, South Super Highway po, papunta po, pa ano po yun, direct, ang South Super Highway po, padiretso po yun na expressway, yung sa may Nichols Interchange po, tapat po ng Villamor Air Base.
Mm, mm-mm. Ah, okay, yes, yes. Pauwi ka na?
Pauwi na po galing trabaho.
Galing ka ng trabaho.
Yes po.
Okay. Nai-report mo rin ito agad-agad?
Yes po, ang dumampot nga po sa akin doon, police din po ng Pasay.
Okay. Ano ang mga naging uh, kapansanan mo nung naaksidente ka,
Uh, medyo na yung ano po, yung pilay-pilay po rito, hindi po ako
Okay.
May pasada nito yun.
makalakad ng diretso.
Pasa, sugat,
Meron po, mga gasgas po.
gasgas. Wala ka namang, wala namang nabali na buto, hindi ka naman, nagpa-x-ray ka.
Hindi naman po. Opo, na-x-ray po ako.
Okay.
By payong po kasi ako sa likod. Kung wala po yung payong sa likod, hindi ko po alam kung ano nangyari sa akin. Doon po lahat.
Payong?
Opo.
Anong klaseng payong? Yung payong na malalaking payong?
Yung mahaba po. Opo, yung malalaki.
Okay, yung parang mga golf umbrella.
Dalawa po yun. Opo, ganun po kalaki.
Ah, parang yun na naging breaker ng...
Ay doon po lahat likod ko po. Dalawa po siya, iginanon ko po, tinali ko po, tapos nilagay ko po dito sa likod.
Oo.
Doon po lahat o yung impact ng para sa katawan ko, doon po lahat tumama.
Oo.
Yung, sa, yung payong po ang nasira.
Salamat sa payong. Bakit ka naman may dalawang payong?
Yes po. May, ay ano po, binigay po sa akin doon sa pinagtatrabahoan ko.
Usually, iisang payong lang tayo eh. Ah, so nagkataon lang na yung araw na yon, binigyan ka ng payong at inuwi mo.
Kaya po inuwi. Opo. Opo.
Grabe.
I love payong. Sa totoo lang ha. <laughs> I
Ayun nga,
Lifesaver, naging lifesaver ang
love payong. Oo.
ayun nga daw po yung nagligtas ng buhay ko, ma'am eh.
Di, alam mo, kung minsan, Chris, uh, tsaka Sharia, no? Maraming mga pangyayari sa buhay natin na siguro alam mo yung dala ng mga anghel de la guardia natin. Hindi mo na maakalain, di ba? Of course, sino ba naman ang mag-iisip na may masamang mangyayari at uh, dali, magdala ka tayo ng payong mm. para kung sakasakali. Magandang hapon po, sir. Uh, hingi lang po sana kami ng update. Meron na po ba tayong nakuhang C C T V doon sa area na kung saan po naganap o nangyari yung aksidente?
Ah, yung sa request ng C C T V, wala pong C C T V po dun sa area kasi highway po yon. And then nung ano, yung may sinabi po sila sa akin na may binigay silang plaka na which is pumunta doon, nakipag-coordinate po sa kanila, nakakilala daw po yung nakabangga sa kanila.
Wa- Mm-mm. Okay.
Eh, nung binerify ko po sa L T O, meron na po akong verification slip at pinakita ko po sa kanila yon. Then pinadalan po namin sa L B C yung pangalan nung sinasabi nilang ano, third person na nag nakikipag-agreement sa kanila na meron na silang ano, nakakilala daw po yung involved na driver. And then sabi ko po sa kanila, nung sinulatan ko po, wala pa pong update sa akin. Usually, no, pag nag, ano, pinapadala ko po ng letter sa L B C, nagre-report po sa akin. So ngayon, wala po nag-report. Ang sabi ko po sa kanila, Sir Arsalon, pumunta po sa office.
Sir, kailan po ito nasulatan, sir?
Yung record ko po nandoon sa, ano, may pinareceive po ako sa kanilang letter na papunta sa L B C. Hindi ko lang po maalala yung eksaktong date kasi yung record ko po nasa opisina po.
So, ibig sabihin po, sir, medyo mga bandang ano po ito, Abril o Marso pa?
Ito lang po, kasi ma, ma April po yata yun, ano, kasi yung
March pa kasi nangyari.
Kasi March pa kasi nangyari, sir.
gumulong po yung investigation.
Ang sa amin lang naman, instead of sulatan, baka naman pwedeng puntahan talaga. Total, meron naman kayong address na pinag-anuhan ng L B C. Unang-una, to check kung legitimate yung address. Ang L B C po ba ay uh, nagpadala sa inyo, binalik po sa inyo yung uh, receiving copy?
Na na-deliver po nila yon?
Wala pong pinapadalang receiving copy. And then binigyan ko po sila ng ano, kopya ng letter ko.
Hindi po, kasi kung susundan lang natin ang proseso, madali lang sana para magkaroon ng update. Unang-una, kung pina-L B C po ninyo ito, pwedeng-pwede using the tracking slip. Yung tracking slip po ng L B C ang magpapakita kung natanggap ba ito hindi.
Yes.
Palagay ko lang, sir, baka medyo kulang tayo sa tutok, sir, para magkaroon naman ng uh, linaw yung ating mga hakbang na ginagawa para matulungan natin yung biktima.
Ma'am, ginagawa ko naman po lahat ng hakbang.
Mm-mm.
Ina-update ko rin po sila.
Sir Chris, kailan po huling nag-update sa atin ang P N P na investigador po?
Ma'am, yang, ang totoo po ma'am, nagte-text po kami.
Mm-mm. Okay.
Itong last na text ng asawa ko nung kagabi po, ang sabi po, wala pa daw po.
Mm-mm. Wala pa rin.
Hindi siya nagpapakilala kasi ma'am, eh, kahit tinatanong na pinipilit namin, ang ano siya, yung ginagamit niya, yung fake account.
Inaamin niya na siya yung naka-aksidente sa inyo.
Yung nakabangga po, inaamin niya na yun po yung nakabangga. Bata daw po. Hindi, hindi po siya.
Pero hindi rin siya. So sinasabi lang niya na nakipag-ugnayan, nakikipag-ugnayan siya dahil sila yung nakabangga.
O, kakilala niya po yung nakabangga.
Okay, uh, meron ba tayong uh, nakamotor ba ito?
Opo.
Itong meron ba tayong plate number nitong
Ang, ang ano po, yung flarings po na naiwan doon sa pinangyarihan.
Nung pumunta po sila una, wala pong sasakyan, nakakommute lang po sila.
Mm-mm. Mhm. Mhm.
Bali, nagkaroon lang po sila ng sasakyan nung pangalawang punta na po.
Okay, meron tayong record nung sasakyan na ito para ma-check natin kung sino may-ari nung sasakyan.
Yes po.
Okay.
Meron pa.
So, yan ang kukunin natin.
Ma'am, yung binigay po nilang plate number, no, na yun po yung binerify namin at yun po yung sinulatan namin.
Mm.
Okay.
At sina- hindi rin po nila sinabi na binigyan po sila ng, eh, hindi ko po maalala yung exact amount na binigay po nung taong nakikipag-bargain sa kanila or nakikipag-agree sa kanila na kakilala daw po.
Okay, so tumanggap kayo ng pera?
Ano po, yung pumunta po sa amin ma'am, nung papauwi na siya, binigyan po kami ng pambili ng gamot.
Magkano binigay sa inyo?
three K po.
three thousand.
Eh, tin- tinanggap po namin ma'am kasi ma'am wala po talaga kami pera.
O, syempre, oo. Pero hindi naman, oo, hindi naman ibig sabihin nun na porke tumanggap kayo ng pera na yon, eh baliwala na lang.
Kasi po na-aksidente po ako eh. Yes po. Opo.
May pinirmahan ba kayo? May
Wala po.
Wala po.
pinaano ba sa inyo? O, so, ako gusto ko pa rin isipin na yung nakabangga sa inyo ay gustong tumulong. Ha? Ayoko pa rin, at saka ayoko rin isipin na kayo naman ay aabusuhin. 'Di ba? Ang gusto lang naman natin, eh, maging maayos ang pag-uusap.
Yes po.
So ngayon, uh, klaro naman rin kay Master Sergeant Lemerigalang na actually wala silang jurisdiction rin para imbestigahan yung taong yon kasi kahit kayo sinasabi niyo na hindi siya ang naka-aksidente. Siya lang ang tulay.
Opo.
Opo.
Okay. Pero ako naman, merong responsibilidad ang ating mga investigador Para matuntun natin yung punot dulo nito. Bakit itong tao ito ang nagiging parang tulay, no? So, yun, hindi lang natin yun kukunin, hindi lang si P N P ang kukunan natin ng, hihinga natin ng tulong dito. I-check natin sa L T O, kanino nakarehistro, kasi ano siya eh, ah, crucial and critical siya na component para mabuo natin yung, yung kwento.
Yes po.
Tama? Okay. Police Captain Alvin Bagay.
Magandang hapon po, ma'am.
Yes.
Ma'am, yung narinig ko po yun, ma'am.
Mm-mm. Yes.
Yung complainant sana natin, ma'am, pumunta dito sa opisina at i-assist namin.
Mm-mm.
Makakuha kami ng more information pa galing sa kanya. Kasi actually, nasulatan na yata ng investigador natin yung pumunta sa kanila na initially kasi wala naman connection talaga yung pumunta sa kanila yung sasakyan eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero sa inyo nga, ma'am, doon magkakaroon tayo ng link para mabisita na natin.
Yes, yes. Oo. Yes, oo.
Kaya as of now, ma'am, ang may ano ko lang, iniimbitahan ulit namin yung complainant natin, ma'am, na pumunta dito sa opisina para magamay-gamay namin yung mga ba.
Oo. Oo. Tapos, ah, Captain, ah, kahit po walang C C T V doon sa pinangyarihan talaga mismo ng aksidente, baka naman po pwede tayong mag-backtrack kahit in a triangular ano lang natin, yung area, para makita natin baka may lumusot or merong nanggaling sa kung saan na merong nearest C C T V.
Yes, ma'am. We,
Di ba po?
we will do that, ma'am. Thank you, ma'am.
Oo.
Gagawin po.
Kasi for sure, kung papasok yun ng S L E X, merong ano dito sa gilid eh, yung service road.
Backtracking lang talaga. Napa-service lo- service road din.
Service road, may mga gasoline stations. Sigurado ako ang gasolinahan merong C C T V.
Toll gate po.
Toll gate din, meron. Yung exit.
Pumasok
Yes, ma'am.
Oo.
pumasok po siya sa toll gate, papasok po sa toll gate siya, ma'am eh.
Ba't nyo alam?
Ma'am, pa- yung, yung side po, ma'am, papunta po ng Pabikutan po, may toll gate po, ma'am, doon.
May toll gate.
Opo, ma'am.
Naku, sana dalawang buwan na kasi ang nakalipas eh.
Yes po.
Sana meron, diba?
Hindi ba na ano?
Yung complainant natin, ma'am, pumunta dito sa opisina. Kung, kung sa...
Diretso na po sa inyo, sir. Oo. At sasamahan po ng ating investigador.
Apo. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Ah, tanong ko lang ano, kailan ang huli na pagpunta sa inyo at bakit alam kung saan kayo pupuntahan?
Hindi, ano po, ma'am, nakipag, ano po, sa Facebook po, nag-viral po kasi yung video na pinost sa ano, doon po nilagay din yung nakabangga sa akin kung sino, na-alarma po sila.
Ah.
Na kasi na, na may picture po eh.
Okay. Sige, hindi mo na hindi natin pwede ilabas yung picture na yun ano kasi ongoing investigation.
Apo, apo.
Pero yan ang ibibigay natin kay Captain Alvin, including mga screenshots doon sa conversations o doon sa post ninyo na nag-viral.
Yes po.
The fact na pumunta sa inyo at mukhang yung flarings na yun, yung flarings, baka kukonti lang ang merong ganun eh.
Doon, doon po sila naka ano eh.
Kumbaga parang sa mga nagmamotor, ano kaagad eh, kilala, lalo na pag big bike.
Apo.
Ilan lang naman ang mga big bike, di ba?
Yung
Ang hirap niya, attorney, kasi March pa nangyari. So, two months ago, saka lang po magbabacktracking.
Yes, ma'am. Gagawin namin lahat, ma'am, para ma if ever matulungan yung complaint.
Thank you, sir.
Sasamahan po kayo ng reporter ni Senator Raffy. Schedule po natin
Yeah.
Sige po.
yung pagpunta po. And then, um, gaya po ng nasabi ni Attorney Aina, ibabacktrack po natin lahat. Kung may mai-backtrack.
Kung may mai-backtrack. Pero yung nag-messenger sa inyo, pati yung mga account na yon, pwede naman nating i, ano yun, ipa-check natin with cybercrime, di ba?
Kasi two months ago, attorney. Mm.
Unit ng P N P.
Yes, attorney. Opo.
Oo. Para matrace.
So, mas lalaliman pa po natin yung investigation po dito. At yung, ah, sana meron ding nakakuha na sa dashcam.
Oo, dun sa area na yon, kung meron man, if ever.
Opo. Yung, para may ano po. Yung mga C C T V sa toll gate, service road, aalamin po natin.
Mm-mm.
Mas lalaliman po natin yung investigation po.
Yes po.
Mm-mm.
Okay po. At kung may maitutulong po kami, sir, sa gamutan niyo, sir, sabihan niyo po kami, sir.
Hmm, opo.
Okay po. Opo.
Maraming salamat po.
Salamat po, sir. Magandang hapon po. Ma'am, thank you
Magandang hapon din
Maraming
Thank you
very much
po.
salamat
po.
din po.
rin kay Ma'am Lenalyn.
Thank you po.